Grabe naman kung maka-question itong si Leila de Lima. Sabi pa niya dyan, she clearly does not get it or pretends not to. Nobody is against CIFs for as long as these are allocated only to proper agencies. We should be worried, very worried, of how the second highest official of the government thinks and responds to issues, a palpable aversion to transparency and accountability. Wow, no? Grabe kung makapagsalita ng transparency and accountability itong si Leila de Lima. She also sees red everywhere. Nakakatakot. Talaga, Leila de Lima? Di ba sabi pa niya dyan, nakakagulat ang lumalabas na mahigit 2.5 billion na confidential funds ni VP Sara nung mayor siya ng Davao. Kaya pala ganoon na lang kung makahingi ng milyones sa Kongreso, matagal na pala niyang ginagawang personal na ATM ang gobyerno. Accusations! Di ba? Accusations! Pero ikaw, Leila de Lima, na nakakulong ka, grabe no? Nung year 2022, grabe, no? 97 million, no? Ang nagastos mo in just one year. Partida, nakakulong ka pa. Grabe, yun yung nakakatakot. Imagine mo nakakulong ka pa, nagwaldas ka ng 97 million, saan yun napunta? Anong inisyatibo ang ginawa mo? Grabe, di ba? Sana all, no? Tapos, grabe kayo kung makadikdik, kung maka-question kay VP Inday Sara. Eh, sabi nga ni VP Inday Sara, lahat ng liquidation ay pinapasa naman nila sa COA. Tapos kayo, hindi nga nakadetalye doon eh. Hindi nga naka-liquidate at itemize yung mga kung saan pinaggagagamit nyo yung mga pondo nyo. Ang laki-laki, imaginein mo, no? Biruin mo sa'yo, 97 million sa year 2022. Ha? Nakakulong ka. So ano yun? <laughs> Diba? Grabe. Ano kayo mga inisyatibo at mga programang pinaggagawa nitong si Leila de Lima? Imagine mo, 97 million? Kaya talagang buti na lang nasiwalat ngayon lahat eh, di ba? Wag na wag niyong kantiin si VP Inday Sara. Wag na wag niyong ganyanin ang aming VP. Kasi talagang ang buong bayan, no, majority of the Filipinos ang makakalaban nyo. Lalo na ikaw, Leila de Lima, na puro ka lang akusa ng akusa.
Di ba? Grabe kayo kung makapanlait, makapangbara. Di ba? Grabe kayo manira kay VP Inday Sara. Ang tanong, di ba? Sinasabi nyo, sabi pa niyo dyan, di ba? Ginagawang personal na ATM ang gobyerno. Di ba? Kung ano-ano pang mga pinagsasabi nyo. Di ba? Kumbaga, gastador, magnanakaw, binulsa ang pera. Ang tanong, sino ang nakakulong? <laughs> Di ba? Sino ang nakakulong? Sino ang hindi makalabas sa kulungan? Hindi si Leila! Hindi si Saba!